Ngayon, aayusin pala natin ang gamit natin. Itong stuffing, ah, isa lang kainin natin yan. Itatago natin yung isa doon sa box dito. Yan. Andito pala yung lumang bamboo pole. Dalhin natin tong slime bloat. So, kakainin natin tong stuffing kasi bababa tayo dun para meron tayong defense. Ayan, may speed yung ano natin, may speed yung ating ano weapon. Tapos six and eleven ang damage niya. Tapos, tingnan natin yung boots. Meron tayong isang defense, isang immunity. Pag kinain natin to, magiging tatlo na yung defense kasi one plus two. Diba? Okay. Let's eat this. Ito ang tinatawag na ano, food buff. Food buff to. Siguro for battle, for combat. Tingnan natin yung ano. Wala naman siya ano. Teka, check natin ulit. Umabot na pala tayo sa mines sa level eleven. Ang objective natin, makapunta sa forty. Tingnan natin kung makakaya natin. Pero objective ko rin pala ngayon, makakuha ng maraming copper ore. Wow! <laughs> Diba? Sabagay, kailangan natin ng ilang daang ano ba yan? Hala! Mabilis yung kung meron mang ba, ano, dahil may buff yung ano natin, may defense tayo eh, alam ko eh. Yung, tingnan nga natin ulit. Ayan o, immunity. So kung meron yung slime, may ginawang masama sa atin yung slime, mabilis yun mawawala kasi may immunity nga tayo. Yung nakita ko yun, hindi ko lang maalala anong pangalan eh. Mabilis lang kasi siya nawala. Yung parang green. Tas hindi, naging makupad siya. Naging makupad yung ano kasi nga yung slime. Ngayon, hindi na, oh, what's that? Meron lumilipad. Bubuyog. Hala, ang lakas ng makaka-, kinakagat tayo. Mm. So, nakuha na natin yung ano, no. Ito pa. So, itong floor na napuntahan natin, ayan o, meron siyang bungo. Ibig sabihin, every time na, sa araw na to, araw na to lang, every time na pupunta tayo sa ano na to, merong maraming ano, maraming monster. Pag napatay mo yung pinakahuling monster, magkakaroon, ayan, a way down has appeared. Bumalik ka dito, kung saan ka pumasok, doon.
Yan, meron na siyang way down. Pero bago tayo bumaba, dahil nabawasan ang ating health, kainin natin to. twenty-five health, ito, five health. Ang kailangan, twenty-five. So, kainin natin to. Hindi yung energy, ah, yung health yung, ah, teka, ito bang, ano, twenty. So, pwede yung field snack. Field snack, konti na lang. So, pwede itong green algae. Reserve na lang natin to kasi malaki, malaki yung energy eh. So, ganon. Titignan mo kung anong, kung anong kailangan mo dun sa pagkain. Yung energy ba o health? Ngayon, kung ang kailangan mo lang twenty-five health, kung, kung lahat sila pwedeng magbigay ng twenty-five health, yung pinaka, pinakamababa ang kunin mo na energy kasi hindi ka naman nabawasan ng energy. Para in sa susunod na pakikipaglaban mo, kung ang kailangan mo malaking energy, yun ang makakain mo. Yun. So, baba na tayo. Ay, ano ba yan? O, nakakuha tayo ng Jude. Jude. Jude ba? Judod. Judod. Yan. Sana makakuha tayo ng maraming copper ore. Yan, baba na lang muna tayo. Nako, diba? So, palagi ko kaya maraming ganyan, maraming floor. Ayun, yung sinasabi ko, speed, yung ano mo, speed mo, yun yung immunity. Kung may ano tayo, may immunity tayo, mabilis maano, ayan o, bigla siyang bumilis. Oo. Ayan o, nawala agad yung slowing. Yung ginagawa ko makupad. Ah! Ayan. O, ayan. Napatay na natin. Nasa thirteen na tayo. Noong last time, umabot tayo ng eleven eh. Hala, one na. Ano ba to? Ayan, away, down, ayan. So, kainin natin to. Baba tayo ulit. Oh.
Marami pala dito ganito, oh. Iwasan na lang muna natin yung pangalan. Ayan, nabot na tayo <laughs> ng pagkaano. Sayang, seven lang nakuha natin. Nag-level up na ang ating fishing. Ang fishing rod natin plus one. Ngayon, makakagawa tayo ng recycling machine. Dito, ito yung sinasabi ko, kaya tinatago ko lahat ng mga trash. Pag nilagay mo dyan yung trash, may ma-recycle siya ng mas magandang item. Tapos, pwede na tayong gumawa ng worm bin, new crafting recipes, at pati yung deluxe bait, pwede na nating makraft. O, yung combat natin, nag-ano tayo, level up. Plus five ang H P. Health yun, health, health yata yun eh. So, na plus five tayo ng health. Permanent na yun. Kasi pareho ng energy. New crafting recipe, sturdy ring. New crafting recipe, bug steak. Ah, ito yung mga binenta natin, yung pin-, nilagay natin sa shipping box. So, para sa day twenty-two, kumita tayo sa farming ng twenty-two. Oh, fifty-five gold pala yung tea leaves. Ang salmon jelly, naging sixty na. Kasi naalala nyo, pag hindi pa yan na-process, salmon berry lang siya. five, five gold <laughs> lang yung, yung halaga niya. Since ngayon, naging ano na siya, jelly, sixty na ang isa. Yung potato as is na hindi pa siya na-process, silver, silver siya is one hundred ten gold. thirty-seven yung silver na daffodil. So, for day twenty-two, kumita tayo ng two hundred sixty-two gold.